So good day po. So yun, update lang po tayo. Ito po. Yun. Medyo naubusan ho ako tayo ng mga ganun. So nagtanim po tayo ng ubi. Yan dito sa sako. Ayan. So nilagyan ko lang ng lupa yan. Tapos tinanim ko po yung ube. Kasi yung mga ube ho dito nakasayang na tubo na. So yung update naman sa ating mga ginawang sa bottle. Ano po? Ayan na po. Oh, mga ilang araw na lang ho yan. Eh, medyo na ho, meron na tayong mga harvest yan. Mga tumubo na po ang kangkong at yung talbos. Ito, yung alokbati. Ayan. No? Ayan, oh. Kagaya ho niyan. Napakaganda ho ng lupa, ay ng ano, ng halaman kung tutok po yan sa sunlight. Ayan, gaya ho niyan. Ayan, oh. Yun, medyo malalaki na ho yung sili natin na napunla ho doon. Ayan, dahil tutok siya sa araw. Ayan. Yun, mga ilang fingers na ho. So, yung gagawin ho natin dyan, i-pruning ho natin yan. Ano po? Ayan o, shout out po sa nagsabi. Ano po? Kay Sir Ang. <laughs> Sir Ang, ayan, idol ko po kayo. Kaya, maka ano na ho tayo. Ayan. So, ito, may mga bago ho tayong mga ginawa. Ayan. So, ito mga bago pa lang ho. Ito mga bagong tanim pa lang ho yan eh. Ano, ayan. Ito mga 5 days. Ayan. Yan na po siya. May sumibol na po. Ano? Ano? Ayun ang kagandahan ho. Kahit to, nandun ho kayo sa mga lugar na walang lupa, no? At nasa taas lang yan. Yun nga lang ho, bibili ho kayo ng mga soil. Ayan. So yung update po dito sa, ayan, dyan ho ako nagpapaano ng ating mga bibi. Yung update ho sa ating ginawang bawang. So yun, medyo nagkakaroon na po siya ng pagtubo. Ayan, ito medyo umaangat-angat na yung sibuyas. No, yung pinunla ho nating sibuyas. Ayan. Ito po ang ating No? Garden sa wall. <laughs> So yun, ang nakakatuwa ho kasi dahil <laughs> tumutubo na ho sila doon. Ayan, ayan, tutok na tutok ho yan sa araw. No? At yan, yung ating ginagawa ngayon na nasa sako. Ayan. Ubi ho yan. Ayan. Ube. Ayan, yung update din ho sa ating mga ginawang ano. Yan, yung mga luya. No? Ito, tubo na ang luyang dilaw. Ayan, yun. Yung guyabano natin medyo umangat na. Yun, oh. Kita niyo po, oh. Ayan. Check natin. Mas maganda ho yun. Mas maganda yung tubo doon dahil mas tutok na tutok. Dito ho kasi medyo nalililiman pa. Ayan. Tapos yung mga pinunla ho nating sili sa susunod. Ayan, yung mga siling nakuha natin na bell pepper. So nagtanim na ho tayo. Nakapagtanim na ho tayo dyan. At ito ay, ano, ayan ho natin. Ilagay ho natin sa init ng araw. Ayan, dito ho mainit. Ayan. Ayan, dyan muna siya. Mas naiinitan siya dito ng gusto. So ayan po ang ating update ng ginagawa natin na ano, yung sa bottle. No. So thank you so much po and God bless po. My name is Nestor Ortinero. Watch my video and subscribe po, no? Huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe para lagi po kayong update sa ating mga binablog na pagtatanim sa bottle. Ayan. Kasi mga shoutout nga po pala sa ating kay Sir Ang, kay Sir Abisamis. Ano po, waiting na ho. Kay Sir George. Ayan po. Inasikaso na po natin ang ating mga, yung mga title niya po. So yun, thank you so much po ito. And God bless po. Thank you po.